Para saan yan, Sam? Para saan yan? Oo, mango jam. Siyempre, magtimpla ka na rin dyan sa konti. Sama ng sarsa dyan pag naglagay ka ng soup. Akin na! Ba't saan ka pupunta? Dito, akyat! Akyat dito! Dalian mo kay akyat. Anak ng tipaklong, para kang binibiro. Nag-utos ako sa iyo. Mamaya. Kaya ako nandito lang para di maubos ang mga ano. Dahil
Kailangan lang natin palaputin. Medium heat na lang yan. Ayan, pinapalapot ko pa. Lapit nang maluto. Okay na to, papatayin ko na. Lalagay ko lang sa jar. Ano pang hinihintay mo? Yan na, gawa ka na. Masarap yan. Now na!